Hello mga ka-experiment. Uh, medyo wala pa tayong magagawa ngayon na battery. Supposedly, gagawa pa tayo ng kwan, mag-experiment tayo ng battery ng motor na pangkarera. Pero wala pa tayong uh, materialis, hindi pa dumating yung mga order natin. Pero habang naghihintay tayo, ito, mayroon tayong ditong mga gagawin na uh, simple lang. Uh, kasi karamihan sa mga ano, gustong-gusto magkaroon ng solar setup or solar system sa bahay. Kaya lang mahal yung mga ano, uh, solar system sa sa solar panel, uh, controller, uh, battery, inverter at saka iba pa. Ma- kung sabay-sabay bilhin yan, medyo mahal din. Pero may paraan yan. Bibili tayo ng paunti-unti. Pero ang bilhin natin, yung kailangan na natin sa insigjira. Halimbawa, kung may mga brownout, ganyan. Bali, uh, ang dapat bilhin kung uh, paunti-unti ang pagbili ay yung battery. Battery muna bilhin natin, samahan natin ng uh, solar controller at saka yung twelve volt na L E D bulb. Yan, magagamit natin yan sa uh, uh, panahon ng brownout. Kaya okay lang na yan muna ang bilihin natin. Okay. Ito, kung kaya mo, ang bilihin mo yung medyo matama, mataas-taas ng uh, kuan, yung capacity na uh, battery para medyo marami-rami yung ano magagamit mo na kuan, mga appliances. Halimbawa, katulad ng kuan ito. Halimbawa, yung lead acid na battery, twelve volts, two hundred ampere hour. Yan, medyo ano na yan, mga, mayroon na, may mga ilan-ilan na uh, kaya niyan paandarin sa isang araw. Okay. No. Katulad nito, twelve volts, two hundred ampere hour. For example, ito na siya. Uh, unang-unang gawin natin dito, i-compute natin. Kasi ito, i-compute natin kung ano ang uh, pwede natin uh, makuha or maibigay ng ganitong battery na energy para magamit natin sa mga ilan uh, appliances natin. Okay, unang-una dito, kukunin natin yung uh, Full charge energy ng uh, battery natin. Yan. Paano natin kukunin? Yung halimbawa, yung uh, twelve volts, two hundred ampere hour, i-multiply lang natin yung uh, two hundred ampere hour times twelve volts. Yan. Bali, ito ang labas niya, twenty-four hundred watts hour. Bakit naging W ito? Watts ito? Kasi yung A V, that is a watts. Watts yan. Kaya, uh, hindi na natin isulat yung A V. Instead na A V, W na lang, watts. Okay, para <clears throat> uh, simple lang siya. Uh, pag makuha na natin ito, ang i-compute natin uli yung mga energy. Yung pwede natin, halimbawa, ito yun siya, full charge, full charge dito. Ito yung twenty-four A H, A W H, W H, twenty-four W H. Yan, ito yun siya, energy ng battery. Pero hindi natin uh, i-consume ito lahat. Kasi mayroon tinatawag na D O D, uh, Deep of Discharge. Ito, ito siya. Sa uh, lead battery, fifty percent ang kailangan na i-consume lang dyan. Palaging uh, may ma-retain dito na fifty percent para hindi masira kaagad yung battery natin. Ibig sabihin, fifty percent lang ang kailangan natin na i-consume dito. Ito lang siya. Ito. Paano natin kukunin yung fifty percent? Ito, uh, two hundred, uh, to twenty-four hundred W H times zero point five zero. Ito yung uh, fifty percent na yan. Kaya ang labas niya is twelve hundred watts hour. Bali ito ang maiko-consume natin supposedly. Supposed to be. Yan siya. Pero after ma-compute natin dito, mayroon pa kasing, ah, ito yun siya, yung two hundred uh, W H. Yan. Yan. twelve hundred W H siya. Yan lang ang i-consume natin. Kaya lang, meron pa tayong i-consider, i-consider. Halimbawa, kung ilan araw natin gagamitin yung ito. Ilang araw natin gagamitin. Kung dalawang araw, ibig sabihin, i-divide pa natin ito ng two. I-divide natin ng two. Pero kung Uh, isang araw lang, one lang ang uh, i- i-divide natin ito ng one lang. Kasi isang araw lang, isa. Divided by one. Ayan, ganun siya. Kasi kung dalawa, masyado maliit na matira kasi ganito yung mangyari. Yung uh, twelve hundred W H yan, i-divide mo lang to, magiging six hundred lang na. Wala masyadong uh, kwan, uh, appliances na uh, magagamit natin. Kaya one na lang muna natin. Ibig sabihin, isang araw lang natin gagamitin yung uh, twelve hundred uh, W H na yan na uh, pwede natin magamit. Yan. Bali ito na siya, oh. Days of use. Uh, twelve hundred W H divided by one. Kaya the same, yung divided by one is twelve hundred W H pa rin. Oh, kasi any number divided by one is the same number. Kaya ito, hindi nagbago. Kaya lang, yan. Isang araw lang kasi yung, uh, ito, isang araw lang natin ito gagamitin. Okay. Ibig sabihin, ito yung mag, uh, ginaga ngayon. Ito yung ang gagamitin natin sa isang araw. Okay. So, after that, ito yun siya, isang araw, gagamitin natin sa mga appliances natin. Meron pa, meron pa rin isang bagay na i-consider natin. Kasi sa uh, solar uh, setup or sa system, palaging may losses yan. Ibig sabihin, halimbawa, kung four hundred watts yung solar panel natin na ano, hindi lahat ng four hundred na yun ay pwede natin makuha yun. Kasi may mga losses pa. Ano yung mga losses na yun? Sa panel, halimbawa yung panel, uh, uh, hindi maganda yung pag-set up, pag-orient uh, ng kuha natin, panel, paglagay, uh, hindi rin masyado, hindi rin one hundred percent ang maibigay niya kasi meron siyang uh, konting ano, uh, uh, mali sa pag ano, pag uh, mount ng uh, solar panel natin. At saka marami pang iba. Uh, uh, yung solar panel, kuminsan mag-iinit din lang yung, mag-init din ang kuha nila. Kuha niya yung uh, charger niya. Kaya yun, yung ibang power doon pa rin napupunta sa init na yun. Katulad din sa mga, ganun din sa uh, uh, solar charge controller, ganun din. Meron din uh, loose doon.
Pati sa uh, battery, basta sa lahat ng mga component nagkakaroon ng losses doon. Dahil umiinit yung mga uh, component na yun. Kaya yung mga ibang power doon napupunta sa init. Yan. Kaya may mga losses. Sa sa tantya, uh, three to uh, thirty percent to uh, uh, forty-five percent. Yan, yun yung iba. Pero gamitin natin dito mga thirty percent lang yung uh, losses natin. Okay. Uh, bali ito, uh, itong number twelve hundred watts hour, bawasan natin na yan ng thirty percent na yun ang losses. Okay, bawasan natin. Ito yung formula ng pagbawas sa kanya. Uh, twelve hundred ampere hour, ay, the kwan dito, mali, uh, W H watts hour minus parenthesis, open parenthesis, tapos uh, twelve hundred W H times point thirty. Ito yung thirty percent. thirty percent na losses. Kaya kung i-compute natin ito, ito ang maglabas. Ito ang lalabas. Bali, ito na yung uh, energy na pwede natin uh, uh, gagamitin, makuha dito sa uh, twelve volts two hundred ampere hour na lead acid na battery natin. Ito yun siya. Ngayon, ito yung ang uh, uh, i-distribute natin sa mga appliances natin. Ito, for, for example, ito may mga appliances tayo dito na nakalista. Halimbawa, yung appliances natin na T V na forty-five uh, watts, tapos isang isa lang siya, one quantity, ang walong oras natin siya uh, uh, paandarin sa isang araw. Yan, gan-, ganito rin, may electric fan tayo na maliit, twenty-five watts, isa lang siya, anim na oras natin paandarin sa isang araw. May L E D bulb tayo na eight watts na tatlo, tapos walong oras siya paandarin sa isang araw. Mayroon din tayo L E D bulb na five watts na dalawa na uh, twelve hours uh, natin paandarin siya. Ay, yan ay uh, magdamagan. Yan. Kaya ito lahat. Para makuha natin yung mga energy, uh, energy consumption natin, ito i-multiply natin. forty-five times one times eight. Yan, three sixty W H. Yan. Ganun din dito, i-multiply. twenty-five times one times six, itong labas niya. Ito, eight times three times eight, itong labas. Ito, five times two times twelve, itong labas niya. Yung pagkatapos natin mag-multiply niyan, kukunin natin yung sum niya. Uh, sum, anong uh, sum? Total. Yan. Total nito. Pag ito-total natin ito, ito ang lalabas, eight hundred twenty-two watts hour. Ayan, ikukumpara natin dito sa ito. Dito sa uh, battery na to, ang maibibigay niya na energy ay eight, uh, eight hundred forty watts hour. O, malapit lang. Mas malaki pa ito kaysa dito. Yung uh, consumption natin, mga appliances natin, ito lang siya, ang ito lang ang consumption. Uh, eight hundred twenty-two. Ibig sabihin, ito kaya paandarin ng uh, twelve volts, two hundred uh, ampere hour na lead battery. Ito siya sa isang araw. Yan. Basta masunod lang yung mga kuan dito. Nakalagay, mga oras. Yan. Itong pinaka, ano, yung oras kailangan masunod. Uh, walong, walong oras. Yan, walong oras sa isang araw yung pa, uh, T V. Pero not necessarily na tuloy-tuloy yung ano yan, under na yan. Pwede ito, halimbawa ito, T V mo sa isang, sa umaga, isang oras para manood ka ng mga balita. Tapos sa tanghali, mga uh, dalawang oras. Yan. Ba, para manood ng mga konting mga entertainment. Tapos sa uh, maghapon hanggang gabi na, ito na yung natira na five hours, yan na ang ano mo. Mag-umpisa ka sa uh, alas kwatro, bali four, five, six, seven, eight, nine, hanggang nine o'clock ng gabi. Yan. Kaya ito paandarin kung masunod yung mga lahat ng oras. Kung gusto mo mag-overtime dito sa T V, halimbawa, mayroon ka nagustuhan ng mga palabas, pwede ka magbawas dito ng oras. Oh, patay mo yung iba dyan na hindi masyado kailangan. Yan, at least mapupunuan yung overtime mo. Kaya, uh, ganyan. Kaya ko na ano, naisipan ito mag-compute kasi napakaraming mag, nagtatanong diyan sa mga comment. Kaya ba itong ano, paandarin ng kwan, battery? Yan. Mga iba pa, kaya ba itong katulad ng mga, yung iba diyan na mga uh, solar water pump. Yan. Yan. Kaya pag makita nila ito, ma-watch nila, uh, sila na mag-isip kung ilan watts yung kwan niya. Gusto nila uh, Patakbuhin na mga appliances nila. Kaya ganyan lang. Okay, ito lead acid pa lang ito. Uh, iba naman kung uh, LiPo uh, four battery. Magkaiba kasi ng mga uh, D O D yan. Kaya siguro pwede ikumpara natin yan. Next na mag-compute tayo, yun ang i-compute natin, yung LiPo battery. Okay, mga ka-experiment, sana nagustuhan niyo yung uh, kuha natin, video natin ngayon. Kahit hindi na masyado perfect yung mga explanation natin, at least uh, maintindihan ng konti, okay lang. Basta uh, importante, mayroon tayong naging nakuha na uh, mga konting idea. So, maraming salamat. Uh, good afternoon. Keep watching. Good afternoon.